Ito ang sinabi ni Max Christie matapos na hindi siya magamit sa playoffs. Pagkatapos nga ng isang palaban na serye, hindi pa rin nga nadaig ng Lakers ang Denver Nuggets sa playoffs sa dalawang magkasunod na taon na. May kakayahan naman ang Lakers na talunin ang Denver dahil okay naman sina LeBron James at Anthony Davis na nasamahan pa ng mga mahuhusay na bench players. Kaso nga lang, isang game lang ang naipanalo nila at sila nga ay nagbakasyon na pagkatapos ng 5 games sa postseason. Sa pagitan ng Lakers at ng Nuggets, kitang-kita na mas lamang ang Denver sa serye dahil sa kanilang size, length at outside shooting. Habang ang Lakers naman ay nalimitahan ng abilidad na makapag-adjust. At sa naging serye na ito ng Lakers, isa ang kapansin-pansin na ginawa ng ngayon ay hindi na nila head coach na si Darvin Ham, at ito ay ang hindi niya paggamit kay Max Christie upang makatulong sana sa kanila na medyo mapalakas ang kanilang depensa sa perimeter. Binangko nga ni Ham si Christie sa kabuuan ng serye at ang naging pakiramdam ni Christie ay may naitulong sana siya sa kanilang team kung ginamit lamang siya. Ayon sa kanya, gustong-gusto raw niyang maglaro at masakit daw sa kanya na sila ay nalaglag na sa playoffs. Lalo na't nararamdaman daw niya na meron sana siyang naitulong sa team nila kung ginamit lamang siya. Pero sa palagay daw niya na ganun din daw ang pakiramdam ng lahat ng mga players na gustong maglaro. Nawala nga sa rotation ni Darvin Ham itong si Christie sa kalagitnaan ng season. Sa kabila na nagpapamalas naman siya ng kahusayan kapag siya ay nabibigyan ng pagkakataon na maglaro. Maganda siyang point of attack ng defender na maganda ang nagagawa niya sa paghabol sa mga screens. Subalit ang kakapusan niya na maging mapagpatuloy na maging shooter sa tres ang marahil ang naging rason kung bakit ang nangyari ay naging mas matagal na ang nilalagi niya sa bench kaysa sa loob ng court. Magiging unrestricted free agent na nga siya sa summer at baka sa Lakers pa rin siya mapunta kapag hindi siya makatanggap ng malaking offer sa ibang mga teams. May potential naman itong si Christie, kaya okay pa rin naman kung kukunin pa rin siya ng Lakers. Na ang Lakers nga ngayon ay inaasahan na kukuha ng isa pang star player na ang isa ngang pangalan na lumalabas na kukunin nila ay si Kyrie Irving, na sa kasalukuyan ay lumalaban pa sa playoffs sa team ng Dallas Mavericks. At aminado naman si Irving na pinag-isipan niya ang muling pagsasama nila ni LeBron. Subalit ang rason kung bakit hindi iyon natuloy, itanong na lang daw sa mga general managers at mga team presidents. Sa nangyari kay Christie sa postseason, kung kayo ang tatanungin, nagbago kaya kahit papaano ang naging istorya ng serye ng Lakers at Nuggets kung sakaling ginamit at pinaglaro nga ni Ham itong si Christie?